Hola Matnogueña! Welcome back sa aking channel. Ngayon, kung ikaw ay bago pa lang na nanonood sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, syempre ito na yung time na mag-subscribe ka sa aking channel. And for today's video, dadalhin ko po kayo sa bilihan ng Drew's Shawarma. Syempre, yung mga pinupuntahan natin o binibila natin ng pagkain, hindi pwedeng hindi masarap yan kasi hindi natin babalik-balikan yan. Ito ang Drew's Shawarma ay suki na po ako dito kasi nga masarap at mura ang kanilang shawarma. Ito pong Drew's Shawarma ay nakapwesto uh, sa kanto ng Makabacle or bago kayo makarating sa J B L Hospital ng San Fernando, Pampanga or sa tapat ng Saviour Bank. Kitang-kita po ito kapag kagabi kasi nga doon sila nakapwesto palagi sa harap ng Saviour Bank or sa kanto ng Makabacle. And for today's video mga kamatnogueña, syempre kakain tayo kasi nga nag-crave tayo ng shawarma. Syempre dapat pag nag-crave ka, may pambili ka. <laughs> Kasi nga malungkot ang life kapag ka nag-crave ka ng
Ganun talaga.
Marami niya pa.
pagkain tapos walang pambili.
<laughs>
Ay nako, kapobre talaga oy.
Sabi mo eh, oh. Oh, dapat okay na siya sa panghapon eh. Naging
Ano rin oras yung pangapon?
Usap mo si ate. Bakit mo usap lang?
twelve to six twenty. Ano?
Okay na yan, ha?
Baka sabihin ng teacher, di mapakali.
Mas maganda ko yung umaga. Banda marami may gising.
Oyster sibuyas na.
Huwag may tapon. Sila ng Tom's World. Oh, di kayo marirecognize na student pala kayo. Why?
Maparas yan. Ini agyo maparas.
Mm.
Hmm. Tingnan pa.
No eh.
<laughs> Wala na siguro.
Tsaka sabi nila, uh, sabi ni teacher, vaccinated or unvaccinated na estudyante pwede pumasok. Mm. Okay.
Kuna ya Doging watan long ubiya.
<laughs> Kasi nga,
Ah, yung, yung hindi pa na bakuna.
sabi ni teacher, hindi naman daw lahat ng tao eh healthy. Di ba yung iba may allergy?
Mama, kuha si
Kam, puti. Kam.
Kuy ko.
Huwag mo hilahin, ayaw niya. Kunin mo ng maayos. Akyat ka sa mesa, kunin mo siya ng maayos.
Paano?
Kargahin mo parang baby. Tsaka yung labasan nila dad ng panghapon, six twenty. Eh, di ba dapat nga ang bata na alas sais na sa bahay <laughs> na.
Hmm.
Tapos six twenty, madilim na yan eh.
Mangyari.
Para, pag halimbawa ano, mag-commute na lang sila ni Ate Kit-Kit na Gingging. Pag pauwi.
Mom,
Mm.
usap mo ako, diyan man si Puti, marunong siya.
Mabalik man yun.
Mom,
Mm.
usap marunong siya.
Ikaw, ano man, pag school mo, walang araw-ngaw sa school ha.
Yeah, bili mo aking cube toy.
Cube dice daw, bili mo siya.
Hindi, cube toy.
Cube toy.
Gusto ko ninda, marami ka yung one million.
Mm.
Yung one million. Bili mo dyan.
two hundred forty kada kilo. <laughs>
Mahal?
Mom, yung one million car, bili.
Mm. One million car!
Yeah?
Mabili tayo?
Yeah? Gusto ko yung, ano yun? Gusto ko pink.
Sige.
Rainbow, rainbow damit, rainbow jacket, rainbow shoes.
Okay.
Gusto ko yung rainbow. Paano ba?
Mama, yung sa yung si ang inom, yan na ako.
Mm-mm. Baho. <laughs> Masarap naman tong sibuyas na ano, red.
Hmm.
Ma'am, ayaw ko yan.
Ayun.
Yan, ayaw ko.
Yung sibuyas?
No, ayaw ko yan.
Vegetables?
Ano yun?
Ito?
Ayaw ko yun.
Ay! Mm.
Hindi, yan yung dami.
No. Tikboy, kene.
Akin na.
Tikboy.
Akin na.
Oh. Hayaan mo lang siya, mababa din siya. Mm.
Baba na.
Mm.
Baba. Baba.
Ayaw. Tulak niya. Love lang. Mm.
Yum, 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 yum. Isa pa yan. Pizza. Pizza.
Mm.
Sa. Cut mo yan. Pizza. Go.
Tulak mo si Tikboy.
Hindi. Kan baba ko, baba ko lang.
Mapilay ya.
Kasi katagal niya mag baba.
Maiyak ya.
Kasi yan kasi nagbaba kanina dyan.
Mm. Tikboy, matagal ka magbaba.
Wala siya. Ma'am, andyan sa baba.
Hayaan mo siya.
Andyan. Tama siya.
<clears throat> Meron kasi siyang naaamoy na.
Andyan. Ay.
Ah!
Yo, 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 yo.
Hayaan mo siya.
Yo, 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 yo.
Ayaw niya yung gulay. Sa school, bawal umiiyak, ha?
Hmm. School na yung bato. <laughs> Pitos yun. <laughs> Ay, school na yung pitos. <laughs>
<laughs>
Ay. <laughs>
Bala mo ikaade.
No, man.
Nya magaro ka mo kanya garing. <laughs>
Mom!
Nag-school ka na?
Titik boy.
Paano?
Dad, dad, titik boy.
Ah, yeah.
Yan. Ba't yung gulay? Kinakabahan daw siya. Ba't kinakabahan ako? Uy, yan. Siguro. Boy. No. Bakit ka? Hmm? Boy. Boy. May Boy. Ang kanya ako. May nasa dagi. Yan ang ko. Gabi. Hmm, ano to? Hmm? Hello. Hello. I am boy. Hello. Hmm. No. No. Hmm. Boy. Ah. Sige, kain na. Bakit?
Hanggang sa muli mga Kamatnogueña, see you on my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!